Hi guys! Samahan niyo na naman ako sa daily life ko dito sa store. Alas 8:30 nga ng umaga, may nag-message nga sa akin na nagtatrabaho dito sa may Sogo sa may Alabang. Nagpapadeliver nga ulit siya ng chicken at beef biryani. Kahapon nga ng umaga, ganito rin nga yung scenario. Nagchat nga siya sa akin, sabi nga niya gusto raw niyang matikman yung biryani nga namin. So yun nga, umorder nga siya ng chicken at beef. Pagka-deliver nga, kinain nga raw niya kaagad kasi gustong-gusto nga niyang matikman. Then after nga, nag-message nga siya sa akin na masarap nga daw at o-order nga ulit siya. So yung dalawang chicken biryani nga yung in-order niya at saka isang beef. Kaya nag-chat nga ulit siya sa akin ngayon ng maaga at mas maaga pa nga niyang pinapadeliver. Kahit nga alas 12 nga yung open ko, basta talaga may nag-chat sa akin ng maaga, talagang ipagluluto ko nga. Ayoko rin kasing tanggihan nga yung mga cravings ng customer ko. At mostly nga sa mga unang nakakain nga ng biryani nga namin or kahit na anong food nga namin, mapa-dine in man yan o deliver, yung parang kumain ka na nabitin ka na kailangan mong ulitin para lang masatisfied yung cravings mo. So karamihan talaga ng mga customer namin gano'n. So ako kasi ganun din ako, kapag ka may nagustuhan nga akong pagkain, hanggat hindi ako nasasatisfied doon, hindi ko talaga yun titigilan. Hapon nga dito sa store, hindi muna ako nagpa-dine in kasi nga magulo nga yung loob. Kasi may gumagawa nga dito at inaayos nga yung wiring. Nanghinayang din nga ako kasi marami sanang gustong mag-dine in nga nung time nga na to. Tumambay nga dito si Mean at saka yung asawa nga niya. Ang ginawa nga ni Mean, hinila nga niya yung isang mesa at dinalagay nga dito sa may counter. Kasi nakikita nga niya na may mga umaakyat, pati siya nanghihinayang nga din. Yung asawa naman niyang si Ron, pinakiusapan ko nga siya na siya na nga yung magkabit ng rubber curtain na ilalagay ko nga dito sa may kitchen. Inaantay ko na nga lang nga din kasi yung in-order ko nga. Meron ngang umakyat nga dito para nga mag-dine in. Nung nakita ko nga yung mukha niya, nababasa ko na parang nasa isip niya kung tutuloy ba siya kumain or hindi. Sabi nga ni Mayan sa kanya, tuloy po kayo dito po muna kasi yung dine in dahil inaayos pa nga dun sa may gitna. Bumili din nga silang dalawang mag-asawa nga ng beef burger. Yan din nga yung favorite nga nila dito sa store nga namin, pati na rin nga yung nachos. Naikabit na rin nga yung signage ng business partner ko nga dito. Doon na nga lang nga din siya ipinatong sa taas nga ng signage ko. Pagkatapos nga maiayos yung mga wiring, nakapag-design pa nga ng kaunti sila Erica at saka yung asawa nga niya. Alas 8 na rin nga sila ng gabi natapos, nagsabi din nga sa akin si Erica na dito na nga sila magdi-dinner. Nagpagawa nga siya sa akin ng chicken at beef biryani kasi yun na daw yung kakainin nila. Unang kain nga niya dito, chicken biryani yung sinubukan nga niya. Since nga nung natikman nga ni Erica yung chicken biryani nga namin, hindi na nga siya nagtry ng iba, palaging yun ang binibili nga niya. So yun, nag-a-add na nga lang nga siya ng nachos. Kasi isa rin nga yun sa mga nagustuhan nga din niya. Then si Jason naman, yung asawa nga niya, first time nga lang nga din niya makatikim nga ng biryani kasi nga kapag ka kumakain nga sila dito, ibang meal nga yung binibili niya kasi kasama nga nila lagi yung anak nga nila. So maanghang kasi yung biryani, kaya ngayon lang nagkaroon ng chance na makatikim nga ng biryani namin. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat kayo palagi. God bless and babush!